Yung kahapon binihisan ko, nakalimutan ko i-video at naglaya, nag-alis agad. Di ba nakita ninyo madugyot siya? Ito yung binili kong ano, sinuot niya.
Wala ko tinapon kaya ha.
Eh, eh. Ay, pinulot niya na naman ni Chachang.
Ganito ginawa niya naman.
Ah, ah. Eh, eh. Tatang ay.
Sino na ka?
Aso.
Aso!
Si Tatang ay. Hala ka. Ah. Tatang. Ah. Ballpen. Tatang ay.
Lalagaw ha. Palit ng kamay. Kuling yung daliri mo.
Tatang, silo.
Wakway.
Ala tayo at ako ay yun daw ano po si ng sa inay sa ano grave ng inay na tumba. Hindi yan matutumba uh, unless na ano dudukalin nila. Ano pa naman? Baka ibig sabihin niya, ay ano sukal, umuna ka at baka ay may ahas daw. Yan, ano dito, hindi mala natabasan ng mga
Hindi natin ginagawa. Nagdadaan dito mga tao.
kaya naman mga tao dito sa Pilipinas talaga.
Mga ginagawa.
Ang babait. Sa England hindi ganito guys, oh.
Wala naman itong bahay.
Baka ibig sabihin niya,
Ha?
baka ibig sabihin niya,
Ha?
ito yun, baka yun. Ang pataa. Pakikidaan nga po. Ay, yung isa, tum natumba isa nga, oh. Nada, na ano. Bakit nila ito i- i- ano? Tinanggal. Ah, may bayad na ito. Si Tata nga nag ano sukat. Guys, oh, yung ginawa nila. Dahil may na, naglibing sila doon, oh. Yung mga naglibing dito, tinanggal nila yung ano. Bakit sila gayan? Kanila nga daw yan, oh.
Ay, buwisit sila. Sinukat ito nung may-ari. Bakit nila tinanggal ito?
Ba't tinanggal yan?
O, doon nga. Yung poste ni inay. Binunot nila. <laughs> Tinanggal nila. Ang laki gastos ko sa pagod. Kakikimo ko pa ng hindi ko na kailangan sa pagod. Ang harapan tayo kung sino gumawa niyan. Pwede naman ninyo akong kausapin. Bakit ninyo binunot yung P V C poste? Mga, wala kayong respeto. Pwede naman ninyong itirahan yung agwat. Para, di ba, pag bibili kayo ng lupa, titirahan ninyo. Huwag ninyong lalagyan ng poste. Huwag ninyong bubunutin na hindi nagpaalam. Nagbayad din, parehas tayo nagbayad dito. Bakit kaya yan? Inay! Bakit ginayan, inay? Inay! Inay kayo! Tingnan niyo! Tingnan niyo yung lupa! Inay! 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 Yung pong ng ano, nag-aasikaso. Bangon na ako. Sa inay.
Ay, tayo dadaan. Dito na.
Pupunta kami sa inay. Abi, ah, tingnan namin yung ginawa nila. Ayun yung kay inay. Oh, ito yung kapatid ko. Ayun. Nanghingi kami ng gulay. Ayun. Pauwi na kami.
Timplahan ng dating ng boses mo. Bagay sa iyong boses.
Mabili kami ng
Ngayon kuha.
Hindi ko pa yung kutsara.
Dito pala parang malayo.
Mama, bingi kick.
Ayun na.